Yo, what's up mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel. And uh, kumusta naman kayo dyan? Medyo maulan ngayong umagang ito at sana kayo ay safe at ang inyong mga ibon mga kabigote. So matagal-tagal tayong hindi nakapaggawa ng vlog dito sa ating YouTube channel kasi mga kabigote, hindi ko rin alam. Medyo matagal na yung araw at medyo maingay din yung aso ko ngayon. Mga kabigote, may mga bago tayong updates dito sa aking lockup. Matutuwa kayo mga kabigote dahil upgraded, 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 pak! Boom! Panesh! Kabigoteng update, aba, hindi mawawala rin isang aray. Yan, ang ating isang materyales na ngayon ay nagpapalit pa lamang ng balahibo, nagmomolt mga kabigote. So isang dilute toy stencil din at T-check mga kabigote. Ayan na. Ayan na mga kabigote. First molt niya, ganyan na kagad kaganda ang kanyang shield. Oh. O hindi pa man buo yung kanyang shield na nagkaroon ng T S two mga kabigote. Kasi first molt pa lamang nito. At ito ay second generation from dun sa ating toy stencil, frill stencil na dilute din na ipinares natin sa Racing Pigeon. Tingnan nyo naman mga kabigote ang transformation, upgraded na yung version mga kabigote ng stencils natin. Dahil ang kanilang mga form mga kabigote ay racing, racing, racing na mga kabigote. Ang kulay pa mga kabigote ay ang ganda. Ngayon, ito yung obserbasyon ko mga kabigote pagdating sa pagbibreed ng stencils. Una mga kabigote, kapag nag-breed ka na pa ng stencils mula sa Classic Oriental Frills na ikinross mo sa Racing Pigeon, mga kabigote, hindi ka agad basta-basta nagpapakita ang markings. Yung mga stencils, hindi agad nagpapakita. Yung mga F one nila, first generation, second generation, third generation mga kabigote, hindi pa masyado nagpapakita ng kulay. Pero maganda mga kabigote, kapag nakapagpalabas ka na ng isang magandang stencil at ipinares mo ulit sa Racing Pigeon, ganito na yung mga nagiging F two. Mas labas na yung kulay mga kabigote. Oh, ito yon oh. Oh, di ba? Tapos yung form mga kabigote, yung maganda doon, nadagdagan yung kalidad ng forms nila. Ayan oh. Gandang ibon nito oh. Di ba? So ang lolo noon mga kabigote ay ito. Ito yung pinagmulan ng lahat ng iyan. Oh. Yung mga new generations natin mga kabigote, lakas na ng ulan. <laughs> Ay ito lolo. Ayan.
So, isa ito sa anak, si Bettina. Oh, kita nyo, kilala nyo naman na rin si Bettina. Yan, anak na yun noon. Oh. Tapos ito, apo na. Kasi ito ay anak ito ni Bettina, mga kabigote. Anak yun ni Bettina. Ito. O, ito yung nanay. Kita nyo naman mga kabigote. Ano? Ngayon, ito ang maganda. Meron tayong bagong pairing. Ano? Si Brownie, ipapares natin sa kanyang anak. Sa kanyang anak, mga kabigote. Anak ni Brownie. <laughs> Ito si Brownie, mga kabigote. Patapos ng magmolt. Patapos ng kumanta, parang ibong adarna. Kada awit, mga kabigote, nagpapalit ng balahibo. Aray, patapos na. O, kita nyo, kung mapapansin nyo, mga kabigote, si Brownie, hindi pa kagandahan ang markings. Ma- medyo T S one pala, ah, T S one pa lamang siya mga kabigote, dark bronze. Ano? Pero ang maganda kay Brownie mga kabigote, maganda ang kanyang forma, racing na racing yan mga kabigote. Isang blue T-check T S one. Toy Stencil one mga kabigote. Ngayon, kanino ko ipapares? Ito ang maganda doon sa kanyang anak. Eh? Wa! Ito na mga kabigote, nakuha ko na yung anak ni Brownie. May pangalan to sa ring eh. Si Jane. Huh! Ito pala si Jane mga kabigote. J A I N. Kita nyo naman mga kabigote. Dito ko ipapares. Ay, tapos yung forma nito mga kabigote, racing na racing na rin. Oh, second generation mula dun sa ating dilute toy stencil mga kabigote. Pagkakagandang ibon. Ah! Makikita nyo, T S two mga kabigote. Going to T S three pa nga. Ayun oh, nag, nagwa-white pa nga yung ibang part. So ito, first molt, mga kabigote. Akala ko nung una, lalaki. Kasi siya ay hindi dilute. Pero nung maglaon mga kabigote, pumapares. So pumapares siya kay Brownie mga kabigote. Oh. Ay, kita nyo naman yan. Ang kagandang ibon talaga. So ito ngayon ang gagawin nating pairing. Kasi since ito mga kabigote T S two na, maglalabas pa ito ng mas magagandang pattern. At saka ng mas magagandang markings mga kabigote. Kasi ang mangyayari doon, first generation, uh, kapare second generation, mula doon sa toy stencil, frill stencil natin, mangyayari dyan, F one, ano, pairing F two. Ang ganda. So yun mga kabigote, ano, ang, kasi yung mga ibon ko din mga kabigote, talagang uh, pinipili ko ng maayos ang pairing, nang sa ganon hindi nasasayang yung panahon. At nagle-less na rin ako ngayon ng aking pagpapares. Ngayon, yung isang anak ni Brownie ito, nakalimlim ngayon, ano, si Adami. Si Adami ito mga kabigote, kunin ko lang para makita ko, para maipakita ko sa inyo yung pamimili natin ng mga kulay at saka ng forma, ng form.
So ito mga kabigote, isang uh, nililimliman nitong itlog. Ang kapares ito mga kabigote, tiyuhin niya. Uh, isang spread black, ayun mga kabigote. Ayan. So kapatid ni Brownie yung kanyang kapares, tiyuhin niya. Ito anak ni Brownie. Kanyo, isa rin siyang dilute uh, toy stencil two na check. At ang forma niya mga kabigote, eh, napakaganda naman. Racing na racing mga kabigote, hindi pansing tingnan mga kabigote, oh. Ha? So karamihan kasi ng stencils natin ngayon mga kabigote, dahil nga nag-focus na sila sa kulay, hindi na nila na-focus yung forma ng ibon, nagmukha ng pansi pabalik. So imbis na papunta ng racing form, kasi nga ang target ay uh, racing stencils, hindi na nagmumukhang racing ang mga stencils nung karamihan. Pero marami rin naman yung mga nagmumukhang racing na talaga. Pero dahil nga sa nagfo-focus sa kulay, natatakot na mawala yung color, ay dumagdag na lamang ng dumagdag yung kulay, pero yung forma naging fancy ng uh, fancy looking na. Ito mga kabigote, yan. So ngayon, aabangan natin yung kanyang itlog na isa na kung mapipisa ay maganda mga kabigote, kasi ito ay F two. So kapatid ito mga kabigote ni Jane. Ano? Ganda oh. Grabe. So yun lamang mga kabigote ang update muna. Kasi marami pa doon sa kabila natin mga nakasabit na breeding cage. May mga update din doon kasi yung asawa dati ni Brownie, yung kanyang kanesmate, ipinares natin direct sa racing pigeon kahit konti pa lamang yung markings ng stencils para ma-develop yung racing form. Eh, ipapakita ko sa inyo sa susunod na video mga kabigote. So ito muna yung update din eh sa aking loob. Yon! And welcome back to my YouTube channel and bye-bye! See you next video!